Halos nakalimutan ko, may isa pa akong kailangang gawin.
I almost forgot there's one more thing I have to do. And I might have to get a longer
At maaaring kailanganin kong gumamit ng mas mahabang bahagi ng tubo pero gagamitin ko ang T-connector na ito.
T-connector.
Ayan.
There.
Kaya ito ay
So this is going to
ano nga bang tamang salita? Oscillate ba ang tamang salita?
oscillate. Is the word oscillate?
Oo, gagalaw ito pabalik-balik. Kung matagal ka nang nanonood sa channel ko, siguro natatandaan mo pa ang tripod na ginagamit ko.
If you've been watching for a while, you probably remember the tripod I used Galileo clock escapement.
Ginamit ko ito sa Galileo Clock Escapement.
I put it up because I didn't have a stake to suspend the bucket from.
Itinayo ko ito dahil wala akong puno na pwedeng pagsabitan ng balde.
The rope winds around this axle, and instead of winding it up like this, which
Ang lubid ay umiikot sa axle na ito at sa halip na iikot ito ng ganito, na medyo mahirap kapag may laman na ang balde.
bucket, it's a little bit difficult. I want to put
Gusto kong maglagay ng hawakan dito.
right here.
Ah, oh, mas madali ito.
You know what? So let's try this out.
Subukan na natin ito.
I'm going to start get inside that bucket.
Magsisimula ako sa pamamagitan ng pagbuhos ng isang galon ng tubig sa loob ng balde na iyon.